Dalawang tulak ng droga arestado, nakumpiskahan pa ng baril sa magkahiwalay na operasyon sa Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Sa kulungan bumagsak ang dalawang drug suspect matapos masakote ang mga ito sa kinasang drug buy bust operation sa Orion at Limay Bataan. Sa ulat ng Bataan Provincial Police Office sa tanggapan ni PD Colonel Marte Salvadora, unang ikinasang drug buy bust operation ng mga tauhan ni Orion Chief of Police, Police Major Mantay Jalman, na pinangisiwaan ang operasyon ni Police Lieutenant Isagani Bora sa Barangay Santo Domingo, Orion, kung saan naaresto ang 32 anyos na tulak na nakumpiskahan ito ng 6 na pakete ng shabu na tumitimbang sa 3.65 gramo na nagkakahalaga ito sa 24,820 pesos buy bust money at cellphone na gamit sa transaksyon sa pagbebenta ng droga. Kasunod na isinagawang operasyon ng mga tauhan naman ni Limay Chief of Police, Police Major Jimmy Albert Dicen sa Barangay Lamao, Limay, Bataan. Ayon dito kay Police Master Sergeant Edward Melo, nadakip ang 30 anyos na lalaki na nakumpiska naman ito ng 3.59 gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa 24,412 pesos at isang caliber 38 revolver na may tatlong bala. Ang mga naaresto ay nakakulong na ngayon sa detention facility ng Orion at Limay PNP at naharap ang mga ito sa kaukulang kaso. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.